Bakit kailangan malinis ang bahay? Ang malinis na tahanan ay nakapagbibigay sa bawat membro ng pamilya ng kapayapaan, sigla at mabuting kalusugan. Mas masarap manatili sa isang tahanan na malinis sapagkat walang balakid sa pagkilos at malayang makagagawa ng mga nais gawin ng walang iniisip na kalat o dumi na maaring magsagabal. Para maiwasan ang mga bagay na magbibigay sa iyong pamilya ng kapahamakan. Halimbawa, ang mga basag na butik kung maapakan delikado. Isa sa mga bagay na naiipunan ng mga tubig at maaring itlogan ng mga lamok at mga iba pang bagay na nakaapekto sa ating kalusugan. Ang kahalagahan ng laging pagkakaroon ng isang malinis na tahanan ay kapag bumisita tayo sa mga bahay ng ibang tao ay may mga bagay na halos hindi mapapansin. Ang paglilinis at ang pagkakasunod-sunod ay ilan sa kanila. Higit pa rito, tiyak na mas halata ito kaysa sa anumang uri ng estilo o elemento ng dekorasyon. Gayunpaman, ito'y kapansin-pansin. Panatilihing laging malinis ang tahanan. Ito ay isang bagay na hinahangad nating lahat. Isang aspeto ng aming mga bahay na mas mahalaga kaysa tela. Tinatawag naming tahanan sa lugar kung saan tayo ay ligtas at masaya. Para sa maraming tao, ito ang lugar kung saan ginugugol ang malaking bahagi ng araw, kung saan itinatago natin ang ating mga personal na gamit at alaala. Ang kanlungang binabahagi natin sa ating mga mahal sa buhay. Paano hindi natin gustuhing alagaan ito? Gayunpaman, hanggat lahat tayo ay sumasang-ayon dito, ang katotohanan ay ang pagpapanatili ng kalinisan at kaayusan sa tahanan ay isang pagsisikap. Ang paglilinis at pag-order ay mga aktibidad na halos walang nagugustuhan. Ngunit hindi natin maaring talikuran. Sa anumang kaso, ito ay katumbas ng halaga gumugol ng oras at atensyon sa gawaing ito dahil magdudulot ito sa atin ng maraming benepisyo. Ang isang magulong bahay ay nag-iimbita ng stress at pagkakabalisa. Wala nang mas masahol pa kaysa sa pag-uwi pagkatapos ng isang mahirap na trabaho at paghahanap ng alikabok sa hagdan. Hindi nalabhan na damit, hindi na plantsa, hindi na hugasan ng mga pinggan. Ang kalat at kawalan ng kalinisan ay nakakaapekto sa estetika ng isang tahanan. Ating tahanan, ngunit gayon din ang ating espiritu at ang ating katawan. Mga benepisyo ng palaging malinis na tahanan. Ang pagkakaroon ng tahanan na laging malinis ay napakahalaga. Hindi lamang para sa isang malinaw na tanong ng kalinisan at kalusugan, kundi pati na rin para sa panatilihin ang ating emosyonal na kagalingan. Kung malinis at maayos ang ating bahay, gayon din ang ating isip. Ngunit kahit na sumasang-ayon dito, possible na ang simpleng idea ng paglilinis at pag-aayos ng bahay ay nagiging tamad sa atin. Marahil kung alam natin ang lahat ng pakinabang ng aktibidad na ito, magbabago ang ating isip. Una, ang mas maraming paglilinis, mas kaunting stress. Ang marumi at magulong kapaligiran sa bahay ay maaaring magdulot sa atin ng mataas na antas na stress at pagkakabalisa. At sa mas maraming oras na ginugugol natin ng walang paglilinis, mas lumalala ang mga bagay. Pangalawa, disorder, kaaway ng konsentrasyon. Sa isang bahay na hindi malinis at naghahari ang kaso, Imposibleng magtrabaho, magluto at mag-ayos upang maisagawa ang anumang gawain. Pangatlo, ang malinis na bahay ay isang malusog na bahay. Dahil mas maganda ang kalidad ng hanging nalalanghap natin. Gayon din, ang pagpapahinga sa isang malinis na kapaligiran ay mas malusog. Pang-apat, ang paglilinis ay nagpapanatili sa atin na magkasya. Ito ay isang anyo ng katamtamang pisikal na aktibidad. Sa pamamagitan ng paglilinis ng aming bahay, nilalabanan namin ang isang laging nakaupo at nagsusunog ng ilang dagdag na kalori. Panglima, ang kalinisan at kaayusan ay nagpapabuti sa ating kalooban. Ito ay napatunayan na ang kaguluhan at dumi ay nagpapahina at nagpapahina sa ating loob. Kapag ang lahat ay malinis at nasa lugar nito, makakaramdam tayo ng hindi maikakaila na kagalingan at dagdag na doses ng enerhiya.